Meryenda time! Amen! Meryenda time, bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen! O, kape na naman. <laughs> Pang Senyor Imbaso, Senyor! <laughs> Senior citizen. Mm. Meron tayong spaghetti. Kunti na lang.
Nakain sa aso.
Si Summer po, kinakain niya eh. Ito nga sa kong isa. Kinakain niya spaghetti ng, ng Jollibee. Isang ganito. Isang ganito kinakain niya. Nakaisang ganito siya. Wala akong magagawa. Siyempre, alaga mo eh. <laughs> Ito yun. Ito yung parte niya. <laughs> Paborito ni Summer. Basta Jollibee spaghetti. O ito, parte nito. O, nakaisa na siya. <laughs> So, ito na lang sa akin yan. Saka konting spaghetti. Alam niyo, pagka may alaga kang aso, pati alaga ng aso mo, intindihin mo sa buhay. <laughs> Yung isa kumakain din ng spaghetti, kanya lang, hindi kagaya ni Summer. Ito, may palaman na uh, peanut butter. Hindi ko sukat akalain. Aso kumakain ng spaghetti. <laughs> At namimili pa. Kasi sinubukan ko siyang spaghetti nung araw, ibang spaghetti sa food, sa mall, hindi niya gusto. Pero kapag spaghetti ng Jollibee, gusto niya.
Raju, I'd like you to ride up in front. Gopal, Krishna, and myself. I'm going to ride Gajendra. Right.
I like Gajendra too.
You ride on the flank. We'll get you Gajendra.
I like Gajendra. I like Gajendra. I like Gajendra.
You ride the flank of another elephant.
Jai, I'm sorry. I didn't mean to sound that way. But you're too young. It's too dangerous for you to lead a charge. You understand?
Is there any reason why I can't ride with Jai?
That's up to Jai.
Okay.
Tarzan! Tarzan! Tarzan!
What's he so excited about?
Just come from the pass. He says O'Hara's laid a trap with dynamite.
Dynamite.
I know. I know dynamite. I have some seeds.
Where did you get this?
I see dynamite when I went for you at the pass. I take one.
You're lucky you weren't killed. You could have blown yourself to pieces.
With this little thing.
Raju, tell him. Tell the people I've got the answer to O'Hara's dynamite.
Okay.
Hmm, kape. Meryenda time. Yung aking mga aso, meryenda time din nila. <laughs> Kasama ko sila nagmerienda. Yung isa spaghetti. Yung isa sa kanya. Kasi tag-isa kami ni Sister Baby.
Open the gate!
Kalahati sa kanya, kalahati sa akin, binigay namin sa aso. Kaya, bali nakaisang ganyan siya. Kinain ni Summer. Eh yung isa, uh, babagal-bagal. Lagi siyang sinisigitan ni Summer. Pinakain ko siya ng merienda ng atay ng manok at saka balon-balunan ng manok. Kaya nakabawi naman siya. <laughs> Isang piraso ng atay, isang piraso ng balon-balunan. No? Yan ang minerienda niya ngayon ni Winter. Ito si Summer naman, bali nakaisang ganito. <laughs> Kaya pag may alaga kayong aso kako, isa pa sa maintindihin nyo yan, yung aso. <laughs> Ito pong inyong kaibigan si Jesus, Brother Manny Bautista.
Over there.
<laughs>
All right, bring those rifles up. You men get behind the scaffolding.
God bless us all po, ano? God bless us all. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share and share nyo sa iba. Ano po? Ganyan lang po yan, ha? Merienda time, binigay ng ating Panginoon Diyos ay sa Mateo six nine. Lahat ng kinakain ng tao, lahat yan nagmula sa Panginoon Diyos. Ang nagturo niyan, ang nagpa, ang nag, uh, pinahalam niyan ng ating Panginoong Jesucristo, ang anak ng Diyos, para tayo maging aware tayo na sa Kanya nagmumula ang pagkain natin araw-araw. Diba? Hanggang dito na lamang. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, God bless us all. Bye-bye.